Sa mga problema sa prostate, huwag hayaang kontrolin nito ang iyong buhay. Ipinakita namin ang tiyak na solusyon na magpapabago sa iyong kalusugan at kagalingan, Hardika. Binoon ng mga kilalang eksperto, ang Hardika ay ang sagot na hinahanap mo para labanan ang mga problema sa prostate. Ang revolusionaryo at napakaepektibong epektibong formula nito ay magbibigay ng mga kahanga-hangang resulta. Isipin ang iyong sarili na malaya mula sa hindi komportable na mga sintomas at maibabalik ang kalidad ng buhay na nararapat sa iyo. Sa Hardika, magkakaroon ka ng malusog na prostate at ganap mong masisiyahan ang bawat mahalagang sandali. Mahalagang i highlight na ang pagbili ng Hardika sa opisyal na website ay mahalaga. Doon ka lamang magagarantiya na makatanggap ng orihinal na produkto na may pinakamataas na kalidad at napatunayang pagiging epektibo. Huwag magpalin lang sa mga imitasyon at produkto ng kahinahinalang pinagmulan. Bumili sa opisyal na website at tiyaking bibili ka ng tunay na hardika na binuo ng may mahigpit na pamantayan sa kalidad at kaligtasan. Higit pa rito, kapag bumili sa opisyal na website, magkakaroon ka ng akses sa mga eksklusibong bentahe tulad ng mga espesyal na diskwento, promosyon at garantiya ng kasiyahan. Ang aming team ay handang maglingkod sa iyo at magbigay ng ligtas at maasahang karanasan sa pamimili. Huwag palampasin ang natatanging pagkakataong ito para baguhin ang kalusugan ng iyong prostate. Gumawa ng tamang pagpili, bumili ng hardika sa opisyal na website at gawin ang unang hakbang tungo sa isang kasiyasyang buhay na walang mga kakulangan sa dinhawa at alalahanin. Mag-click sa link sa ibaba at ilagay ang iyong order ngayon din tandaan na sa opisyal na website lamang ikaw ay magagarantiyahan na ikaw ay bibili ng isang tunay at dekalidad na produkto. Huwag nang maghintay pa, samantalahin ang pagkakataong ito at mabawi ang kontrol sa iyong kalusugan ngayon.